That the, her driver herself, who was her lover, was the one also collecting money for her during the campaign.
Maliban sa tahol ng mga aso, tahimik sa bahay ni Ronnie Palisok Dayan, ang sinasabing driver ni Senator Leila de Lima. Kinumpirma ng kapitbahay na nagpakilalang tiyuhin ni Dayan na doon nga raw sa bungalow na kulay orange siya nakatira. Yung orange po, yun yung bahay nila.
Aha, yun ang pinagawa niya na alam ko.
Sa di kalayuan, nakatayo ang isang puting bahay na lumabas sa mga report na umano'y kay Dayan daw. Pero ayon kay Lumibaw, hindi kay Dayan, kundi sa kapatid niyang si Almita Dayan Toreta ang bahay.
Pero ito, maski tingnan niyo mabuti yan, pangalan ng kapatid niya. Dahil engineer yung asawa ni Torita.
Si Purita, kapatid po, po ni Ronnie.
Torita, kapatid, ate niya.
Gano'n na po sila katagal dyan nakatira?
Matagal-tagal na eh.
Ilang taon na po?
Mga apat na taon na siguro.
Sa record ng Municipal Assessor's Office, kay Toreta nga nakapangalan ang puting bahay sa Barangay Galarin, Urbiztondo, Pangasinan. Ang orange na bahay naman, hindi pa raw napapartisyon ng lote na pag-aari rin daw ng pamilya ni Dayan. Sabi ng tiyuhin ni Dayan, dalawampung taon na raw ang bahay na puti pero bagong repair ngayon. Ang akusasyon ni Pangulong Duterte, karelasyon ni De Lima ang kanyang driver at yun daw ang kumukolekta ng pera para kay De Lima mula sa droga sa Pilibid. Pero ayon kay Mang Alfredo, malinis na pera ang pinagpatayo ng bahay. Ang tanong sa mga ulat, kung yung puting bahay raw ba ang sinasabi ni Duterte na iniregalo ni De Lima sa kanyang boyfriend gamit ang pera mula sa droga. Pero sabi ni De Lima,
Yung house, ma'am, kasi sila press con.
sabi ni Lumibaw, maayos naman daw ang pagsasama ni Dayan at ng misis niya.
Tahimik naman po yung pagsasama ni Ronnie at saka ng misis niya.
Oo, tahimik.
Wala naman po silang problema.
Away. Wala, wala, wala. Kapitbahay ko sila.
Hindi raw nakikita ni Lumibaw si De Lima. Ayaw naman magpa-interview ng mga kapitbahay. Sarado rin ang barangay hall, pati ang kapitan, wala raw sa kanyang bahay. Ayon sa bagong chief of police ng Urbiztondo, madalang lang doon si Dayan.
Kung minsan, andito lang yung madalang lang naman na pumunta si Ronnie dito. Mm. Nakikita namin minsan yung sasakyan niya. Pero hindi nagtatagal.
Noong taong twenty fourteen, nasampahan ng reklamong grave threat at illegal discharge of firearms si Dayan matapos magwala umano sa house blessing ng isang kamag-anak. Nakainom daw noon si Dayan at nagpaputok pa ng baril. Kalaunan, na-dismiss din ang mga reklamo laban kay Dayan.
Here is an immoral woman flaunting, well, of course, as, insofar as the, the wife of the driver was concerned, it's adultery. Here is a woman who funded the house of her lover.
And yet, we do not say any complaint about it. Those money came readily from drugs. The intercept between Muntinlupa and the driver were far beyond making sure that somebody was involved. But in fairness, I would never state here that the driver gave the money to her. But by the looks of it, she has it. Ay, ay, ang kapahirap dito. Namumulitik ka posturing when you yourself has a very sordid personal and official life.
How does one defend oneself when the attacker is immune from suit? Tao lamang din po ako na nasasaktan, natatakot, at nag-aalala rin para sa aking pamilya.
Hintay-hintay lamang daw si De Lima dahil may ebidensya raw siya laban sa senadora. Dinadahan-dahan lamang daw muna niya si De Lima at kumanta pa nga ang Pangulo ng Killing Me Softly. Dagdag pa ng Pangulo, baka raw gamitin pa bilang testigo ang sinabi ni Duterte na driver lover ng senadora. Tinanong ko kung para saan ba itong testigo na to, tugon ng Pangulo, sikreto muna. Ayaw din pagbigyan ng Pangulo ang hiling ni De Lima na kung sisirain raw ng Pangulo ang kanyang uh, pangalan ay huwag idamay ang pamilya ng senadora. Si De Lima raw ang gumawa ng eskandalo. Hindi na naniniwala ang Pangulo na sumobra siya nang ilantad niya ang umano'y relasyon ni De Lima at ng kanyang driver. Sabi pa ng Pangulo, wala na raw tsansang magkaayos pa sila. Matanda na nung SONA ay nagkamayan pa sina Pangulong Duterte at si Senadora De Lima bago magtalumpati ang Pangulo. Narito ang mga pahayag ni Pangulong Duterte.
So you do have the goods on her.
Yes, I, yes, I have. I have already have. Pero, killing me softly. Very song, killing me softly.
Sir, she was asking na you give her a time to air her side, sir.
Oh, she can have all the time in the world. Gusto ninyong malaman ko totoo yun, hindi siya. Pumunta kayo sa Justice Department, pumunta kayo sa Human Rights, at i-validate ninyo. Marami akong gagamitin dyan. Gagamitin ako ng preso, gagamitin ko yung lover niya na driver niya, at alam, siya lang ang hindi nakaalam na alam ng buong bansang Pilipinas.
Tell her.
Sir, witness po against, uh, witness for what, sir?
Secret, secret, basta.
Sir, yung sabi, sta, sh- ano daw, spare the family daw po, sabi, sabi niya.
Anong bang family? What is, she, she created the scandal. She knows that she is a public official. Nag-iskandalo na yan sa doon sa human rights. Nag-iskandalo na siya dyan sa Justice Department. Anong spare the family? Pagka nasa public office ka, De Lima, your life is an open book.